Ayan guys, we're live using our Screenplay. May maliit dyan na bilog, makikita mo ang sarili mo dyan. Paano nga ba mag-live sa YouTube using Screenplay? Gusto nyo bang malaman mga love love kung paano? Panoorin nyo lang ang video ito. Love, love, love! Hello mga love love! Welcome back to my channel, Lordz Vlogs. Enjoy watching! Love, love, love! Paano mag-live gamit ang Screenplay? Paano nga ba? Gusto niyong malaman mga love love? Panoorin lang ang videong ito. Don't forget to like, comment, and subscribe! For this video guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-live sa YouTube gamit ang Screenplay using my Samsung phone. Bago tayo mag-live guys, ay pumunta muna tayo sa ating Messenger at i-off muna natin ang ating chat heads kasi may mga importanteng mga notification, yung lalo na yung sa Messenger na di natin pwedeng ipakita sa madla kasi Screenplay nga, nakikita lahat ng kung ano ang lalabas sa ating screen. So ayan, naka-off ng ating chat heads. Tapos after that, pupunta na tayo sa ating YouTube channel. Loading pa guys, yan. So ayan, nandito na tayo sa ating YouTube channel. Pindutin lang natin yung may plus sa gitna. Ayan yung may turo. And then we go live. Go live. Pindutin natin ang go live. Ayan.
Tapos, isulat natin ang title ng ating live, kung anong gusto natin. So, lalagay ko happy, happy, lagay natin Happy Thursday, Thursday. Yan. So, happy me. Yan, lagay natin dyan. Kahit anong gusto nyong title. At syempre, naka-public ang location, nasa sa inyo kung lagyan nyo. So, akin, lagyan ko Monrive. Yan. So, ayan. Then select audience. So, no, it's not made for kids, syempre. And then, pindutin natin ang more options. More options para sa ating monetization. So, ako, pindutin muna yung advanced settings, then enable monetization. So, para may ads na tayo sa ating live. Then, back nyo lang, balik nyo lang doon sa una, yan. And then, dun sa pinakataas, yan, yung may nakaturo dyan, yan yung screenplay. Pindutin nyo yan para magka-screenplay na. Pwede na mag-screenplay. Ayan. So, nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan ng description. Yan. Happy Thursday Live. Lagyan natin ng Happy Thursday Live. So, nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan. Ayan. So, after that, ay pumunta na kayo sa next. Pindutin nyo ang next. Yan. Next na. Yan. Loading pa lang mga love, love. Ayan. So, pwede nyong i-edit ang inyong thumbnail. Ayan. Edit nyo yung thumbnail. Ayan. Upload thumbnail. Ayan. Pili lang kayo kung anong gusto nyong i-thumbnail. So, meron akong naka-fix na pang thumbnail sa aking live para iisa ang itsura. Ayan. So, yan po ang napili ko. Ayan. Tapos, save nyo lang. Pagkatapos yung mapili ng inyong thumbnail, i-save nyo lang. So, ayan na po, na uploading na ay. Siguraduhin po natin naka-landscape siya para nakahiga. Malaki yung screen na nakikita, hindi yung ganito maliit. Kasi hindi naman kasi kailangan itong landscape kasi hindi makikita ang buong ano. Ayan. So, pipindutin natin yung got it. Start now. Pero hindi pa yan naka-live ha, kasi may pipindutin ka pa dyan. So, pipili na tayo ng ating video na ating gustong i-play. Ayan, gusto ko i-play yung intro ko. Ayan, play mo muna natin yung intro bago tayo magpindutin ang go live. Ayan, so kailangan naka, ano siya, landscape. Pindutin natin ito para nakahiga ang ating, yan, live.
Ayan, playing ng ating video. Ayan, di ba? Naka-play na siya. So, makikita natin dun sa taas yan. Pindutin natin ang go live para mag-live na tayo. Yan, going live. Ayan, wait, antayin lang natin. Ayun, malapit. Ayan, your stream has started. Yan, naka-live na tayo mga love love. Napapansin yung mga love love ay paulit-ulit lang yung screen natin, yung video natin. Ayan, itap nyo lang ang screen. Then, makikita nyo dyan yung tatlong dots sa ibabaw. Ayan, tatlong dots. Pindutin nyo lang yan. At pagkatapos, ay lalabas dyan. Yan po, settings. Pindutin nyo ang settings. Ayan, at pindutin nyo ang auto repeat. Yan, para paulit-ulit lang yung video nyo. Hindi na kayo magpipindot. Kung ano yung play nyo na video, yun lang ang paulit-ulit na mag-play hanggang sa matapos ang inyong live. So, yan, auto repeat. Yan. And then, yun na mga love love. Ayan, back nyo lang. Yan, makikita na, bumalik na kayo sa inyong live. Ayan, yan po mga love love. So, kung nakikita nyo ang bilog na ito, yan, ito yan, yung tinuturo, may nakaturo, yan bilog na yan, yung video natin. Tapos sa taas, i-on natin ay makikita natin ang ating sarili. Yan, kaway-kaway mga love love. Yan, di ba? Pwede natin i-off ulit kung ayaw nyong magpakita sa inyong live. Ayan. Tapos pwede nyong pindutin yung message, yung mga comments. Ayan, makikita yung comments. Doon din may volume. Yun, kung gusto nyong marinig ng sound, yan. So, ayan po mga love love. Paano naman i-end ang Screenplay live stream? Ayan, ito po, ganito po. So, tap nyo lang po yung bilog yan. Makikita nyo yung X, pindutin nyo lang yan. Yan. So, are you sure that you want to stop streaming? So, okay, pindutin nyo lang yung okay para mag-end na siya. Ayan. Ganyan lang po kadali mga love love. So, ganun lang po. Then, para lang siyang normal live stream. Makikita din yung ilang oras at ilan ang nanood, ganon. Madali lang. Ganon lang kadali. Ano? Then, so, sana may natutunan kayo ngayon sa ating video ito. Maraming salamat mga love love. Sana ay ma-apply nyo, magamit nyo ang Screenplay.
Bye-bye mga love love! Thanks for watching! Don't forget to like, comment below, and subscribe! Paki-share na rin please! God bless us all! Bye-bye love love!